Okay, mga bossing. Ito na. Naprito na ang sausage. Luto na yung sausage. Ayan. Tapos yung French toast. Then yung prutas. Kailangan may prutas. Lagi. Yan. Ang breakfast ng aking alaga. Mahalin natin ang ating trabaho. Mahalin natin ang pamilya ng ating mga bo-, mga bossing, mga boss. Lalagyan ko siya ng sweet milk sa ibabaw ng French toast para magkalasa. Yan. Yan. Ilagyan na natin ng sweet milk. I-cut natin. Cut into four pieces lang para madali niyang ano. Mga bata kasi minsan ano eh, uh, tamad. Tamad din kumain. So, i-cut natin yung ano, French toast para madali niyang maisubo at walang rason na hindi niya ubusin ang kanyang pagkain. Yan. Mahalin natin ang ating mga alaga. Lalong-lalo na sila ang mga dahilan kung bakit tayo may trabaho. Pinagkatiwala sa atin ng ating mga, mga amo. Ayan, ituring natin silang pamilya. Ayan, mga bata, mga alagang mga bata. Hindi lang yung mga alagang mga pusa at mga aso. Ito mga bossing na, ready na mga bossing. Ito meron siyang green grapes. Ayan ang breakfast ng aking alaga. Every Saturday ko lang siya pinapakain ng uh, processed foods like uh, frozen foods na sausage, sausages, mga ganun, ham, mga ganun, mga ganun. Every Saturday lang, weekends, kung baga. Hindi everyday kasi hindi nga maganda ang processed foods. Minsan, ayan, yan, yan, mga bossing, mga lodi, titos, titas. Ang prepare kong breakfast ng aking alaga. French toast, kinat ko na into pieces para walang rason na hindi niya uubusin. Yan, bigay ko muna sa kanya mga bossing ang pagkain ng aking alaga. Ayan po. Ayan.